Okay, so hello, hello. So maayong hapon mga sir. So sa atong guide 787. So oras sa nakalasto sa atong 78 all. Ay ay, wa ta ni bet og double. So last do lang taon sir sa nakabet no or ni last to sa mga last to player din ha. Sa mga last to nga lugar din ha. So ang last lang sir. So proceed ta, hindi ta maglangay no. Tagay ko niyo like din ha. Ay, makalimot pag-share palihog sa atong live karon sir. Ay live, ay guide para ma-share na to tong guide. So pa dyan lang to sa itong main vlog, check lang niyo palihog ito mga sir para makita ninyo ato ang caption din na ha. Last to only lang ta 78 all na to. So mention ra na tong 787 gani ha. Asa naman ay puro mention yung mga lusot noon. Okay, so bayan ninyo ang guide ni Press Vlog. So nalito siya update mo sir kay walay signal. Karon pa nabalik ang ato ang wifi mga sir. So, check lang niyo paliwas sa iyang FB page timeline o sa iyang YouTube channel mga sir. So sa ato ah, so akong guide, check lang niyo palihog ha. So last to lang ta dito. So para na itong main vlog mga sir, ang update ako sa inyo karon kay ang waiting combi and waiting pair lang sa 787 ha. Siyempre mga sir, sa base mo lusot ra dayon ay mo kalimot sa iyahang partner ha, si 788. Okay, na time magud nga palusoton ra na niya iyahang partner. Kung gusto mo mo eskalera na man sir, pwede jud mo eskalera na din ha, 679. Basi magpadayon gyapon ang 78 mo sir, okay? 798. Copy, proceed ta. Nata maglangay base itong box guide. So natay plastada nga 723284937. So namoy bet na sa plastada tulo ka combination, tika pa lang niyo. Kay gahapon nasurtian ra baton yung daspat ang 696 no rumble. So basin day masurtian ay mo daspat din ha, check lang niyo palihog. Okay, pwede ka mag 729 283 347. So base na mo sir, nasa ato ang main vlog kani, nani sa atong main vlog ang 723 ag 347. Nana siya sa atong main vlog. Check lang niyo palihog. Base din na mo sir, double din ha, 22 ug 33. 22, 33 ug 44 mo sir, pero 22 ra akong gidala. Okay, 22 ra akong ay. Wait lang ha. Ay basin sipya tagkuha sa. So dapat sipya ta. Sa kanilang. Dili si 33 atong dalon, si 44. Okay, si 44 atong dalon mga sir. Nga naman, duha man gud ang cities, hindi kita niya 4. So diha ta. Okay, sipya ta da. So nami bet din naman sir nga plastada, hala pick up palihog ha. Copy mo sir? So palihog kog share ha, makalimot pag-share palihog din ha sa mga nakalasto gani ha. Subay mo sa atong YouTube channel, join mo sa atong community mo sir, click join button dito ha. Sa mga nakalasto di mga sir, check lang palihog ato ang YouTube channel. Subscribe sa wa naka-subscribe ug join mo sa ato ang community. Okay, waiting for na to mga sir kay 9339. Pati unit pamaris na ha. 9339 parisin nyo na pamaris. Syempre pwede mo bet og double na niya 993 or 339 ha. Base sa atong guide diri mga sir kay 22 man og 44 ato ang double.
Okay, nabit pamaris ana ha, parisi lang ninyo palihog. Okay? So, ibet na ko din na on sir kay mag 93 all mo ha. Okay on sir, kana lang. Ay lang to 93, 92 lang ta. Kay para makuha ang double niya din on sir, makarga niya ang double ha. Okay, natay 729 din na. Saka na lang ako update karon sir, waiting for and waiting kung bilang kay nag-double man siya. Ay mo kumpiyansa sa tong 08078 nga SP number mo sir ha. So, subayan niya itong main vlog palihog. Check lang palihog ato main vlog. Check niyo yung update ni First Vlog sa iyang FB page ug YouTube channel niya mga sir ha. So para sa ato sa tong caption din ha, check ang ato ang main vlog palihog. Palihog og share mga sir, ay makalimot pag-share. So based na sa tong guide mga sir. Mais ka mo rin na, pwede mag 234 o di ba ka ha, 987.